Magkano lahat, kuya? Patingin nga yung metro mo.
Hindi ko lahat ba, ma'am?
Ay, anong gagawin natin? Paano ko malalaman metro ko? Hulaan niyo na lang kung magkano yung metro ko. After niyo ko iikot. Kayo bahala kung magkano.
Hindi. Ano po ito, ma'am?
Ano, okay na yan? Hindi pa pwede. Amin ako magpapapalit sa labas.
Hindi, eh.
Ano?
Buena mano kayo, ma'am.
Wala akong pakialam kung buena mano. Bakit 500? Inikot mo akong ganon? Amin na yan. Ano, sige. May camera ako. Pwede kitang i-post, isumbong. Ano to? Ano sasabihin mo?
O, sige naman, bumba ka naman.
Ay, bigay mo muna sa akin pera ko. Ibigay mo sa akin yung pera ko, kuya. Mamili ka, tatawagin ko yung pulis, ibibigay mo sa akin.
Sige naman, bumba ka na.
Hindi, hindi ako bababa hanggat hindi mo binibigay sa akin yung pera ko. Papapalit ako, huwag ka mag-alala, hindi kita tatakbuhan.
Eh, lalong hindi pwede, ma'am.
Bakit?
Bumba ka na.
Ba't ako bababa?